Pag-ibig mo'y ipakita, lingapin kami sa tuwina, iligtas kami sa dusa. Isang mapagpalang linggo po sa inyong mga kapatid. Na atin po ngayon pinagdiriwang sa linggong ito ang unang linggo ng Adbyento, ang unang linggo na paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Muli po natin pakinggan at pagnilayan ang mga pagbasa sa linggong ito.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pag-asa't amang aasahan. Tanging ikaw lamang yaong nagliligtas nitong aming buhay. Bakit ba, Panginoon, kami tinulutang maligaw ng landas, at ang puso nami iyong binayaan na maging matigas? Balikan mo kami, iyong kaawaan, ang mga lingkod mo na tanging iyo lamang. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa mundong ibabaw, at ang mga bundok kapag nakita ka'y magsisipangatal. Wala pang narinig na Diyos na tulad mo. Wala pang nakita ang sinumang tao. Pagkat ikaw lamang ang Diyos na tumulong sa mga lingkod mo, na buong tiwalang nananalig sa iyo. Iyong tinatanggap ang nagsisikap sa mabuting gawa, at ang iyong aral at mga tuntunin ang ginugunita. Nagagalit ka na'y tuloy pa rin kami sa pagkakasala. Ang ginawa nami talagang masama, buhat pa ng una. Ang lahat sa ami pawang nagkasala. Ang aming katulad, kahit anong gawin, ay duming di hamak. Ang nakakawangki ng sinapit nami, mga dahong lagas. Sa simoy ng hangi, tinatangay ito at pinapadpad. Wala kahit isang dumulog sa iyo upang dumalangin. Wala kahit isang lumapit sa iyo na tulong ay hingin. Kaya naman dahil sa aming salay, hindi mo kami pinansin. Gayunman, Panginoon, aming nalalamang ika'y aming Ama. Kami parang luwad, at ikaw ang magpapalayok. Ikaw ang lumikha sa amin, Panginoon, at wala nang iba.
Ang Salita ng Diyos. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kerubin, kami ay tulungan. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas at tubusin sa hirap. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ika'y manumbalik, O Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyon na pinalago mo't iyong pinalakas. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan. Yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan. At kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahit aming pupurihin ang iyong pangalan. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa mga pagpapala niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo'y umunlad sa lahat ng paraan, maging sa pananalita at kaalaman. Ang katotohanang ipinangaral namin tungkol kay Kristo ay malinaw na nakikita sa inyo. Ano pa't hindi kayo nagkulang sa anumang kaloob na espiritual, habang hinihintay ninyong mahayag ang ating Panginoong Hesukristo. Kayo'y aalalayan niya hanggang sa wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang kayo'y makipag-isa sa Kanyang anak na si Hesukristong ating Panginoon.
Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Pag-ibig mo'y ipakita, lingapin kami tuwina, iligtas kami sa dusa. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Mag-ingat kayo at maging handa dahil hindi ninyo alam kung kailan ito mangyayari. Ang katulad nito'y isang taong maglalakbay sa malayo. Iniwan niya ang kanyang tahanan sa pamamahala ng kanyang mga utusan. Binigyan niya ang bawat isa ng kanya-kanyang gawain at inutusan niya ang tanod na magbantay. Gayon din naman, magbantay kayong lagi dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang Panginoon ng sambahayan. Ito'y maaaring sa takip silim, sa hating gabi, sa madaling araw o kaya'y sa umaga. Baka siya'y biglang dumating at maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Na atin po ngayon pinagdiriwang sa linggong ito ang unang linggo ng Adbyento, ang unang linggo na paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Muli po natin pakinggan at pagnilayan ang mga pagbasa sa linggong ito. Natapos na naman ang isang taon ng kalendaryo ng liturhikal ng Inang Simbahan. Tayo ngayon ay nagsisimula sa panibagong taon pangliturhiya sa ating pagpasok sa unang linggo ng Adbyento. Sa mga panahong ito, marami tayong pinaghahandaan. Naghahanda tayo para sa darating na Kapaskuhan. Naghahanda tayong gumising ng maaga para sa mga Misa de Gallo. Naghahanda rin tayo para sa mga thirteen months pay. Naghahanda rin tayo para sa mga bibigyan ng aginaldo at regalo. Naghahanda tayo para sa pagsasaluhan natin sa Noche Buena at araw ng Pasko. Sa madaling salita, tayo ay abala sa maraming pinaghahandaan. Sa kabila ng maraming paghahanda, marami rin ang nagbabalik tanaw sa mga nangyayari nitong mga nagdaang buwan. May mga taong umalis, may mga taong nagpaalam, may mga taong pumanaw, at may mga taong nawala. Ito marahil ang paalala sa atin ng mga pagbasa at ebanghelyo sa linggong ito. Tayo dapat maging handa. Hindi naman lahat na nananatili. Hindi palaging may nandyan sa tabi mo. Hindi ka palaging may makakasama.
Ikalawa, tayo inaanyayahan rin na maging handa sa ikalawang pagdating ng Panginoon sa wakas ng panahon. Ihanda natin ang ating sarili sa kanyang pagdating. Paano? Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng tunay na diwa ng, ng paparating na Kapaskuhan sa ating mga kapwa. Iiwanan tayo ng lahat. Lilisan ang lahat. At ang dapat tayo maging handa, gaano man ito kahirap at gaano man ito kasakit. Paghanda natin ang ating sarili sa pagdating ng pinangakong tagapagligtas na siyang darating sa wakas ng panahon bilang isang hukom. Maging handa ka. Hindi lahat ng tao mahal mo mananatili sa tabi mo hanggang sa wakas ng mundo. Si Kristo lang ang darating na kailanman sa iyo'y hindi bibitiw. Paano tayo maghahanda? Ngayong unang linggo ng Adbyento, huwag lamang natin sambitin na, "Halina Jesus, halina." Bago pa man dumating si Jesus, akayin din nawa natin ang ating mga kapwa pabalik sa Kanya at ating sambitin, "Halina kay Jesus, halina." Nawa po mga kapatid, ang mga narinig nating pagninilay para sa Ebanghelyo sa linggo ito nawa ay makatulong sa ating buhay, pananampalataya at maging instrumento tayo ng Panginoon Diyos para sa paghahanda ng ating mga kapwa para sa kanyang muling pagdating. Muli po, maraming salamat po sa inyong pakikinig at nawa patuloy natin pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa mga bawat linggong darating at maging handa tayo sa anumang oras na di nating inaasahan. Maraming salamat po at nawa ay patnubayan tayo ng Panginoon Diyos at maging kaisa niya sa kanyang pagpapala.